Nag-iba, nag-iba yung kulay yung nag-iba, nag-ibang kulay ng ano mo.
Nangitim. Grabe talaga yung kamandag.
Yung kamay mo. At namutla ka na.
First time ko parang sa guba. Hindi talaga na hindi salita agresibo.
Kailangan talian natin ito sa kamay itaas. Yung mga alaga na. Namangka yung mga ugat, bro.
Tol, ganito na lang tol. Pag, pag may,
Ah.
pag may napansin kang kakaiba sa akin, dalawang isip.
Hindi, hindi pwede, hindi pwede, hindi pwede. Hadlok mo niya. Hadlok mo niya. Si, atras tayo na ito. Atras, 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 atras. Atras, atras, atras.
Grabe na kapag agresibo na.
Atras.
Yan pala yung mga sinasabi niyo tol na mga alaga ni.
Oh. Hanggang itim yung. Atras.
Parang uho talaga sa karne yung mga hayop na yun. Gusto talaga akong papakin.
Hey, dol mo, dol. Hey, dol. Hey, dol. Hey. Testing mo, dol. Kay.
Yun mga lods. Muntik na ako madisgrasya.
Hey.
Salamat talaga. Dumating si Johnny.
Bro. Sigurin ko, bro. Tapos, oh, sige.
Salamat talaga tol.
Atras ka, tol, ha. Atras ka.
Hindi natin kaya yun tol.
Pagbantay ng espada!
Ah! Ako yung... Ako yung pinipilit niya tol. Kasi alam niya na. Tol, atras tol! Andito sa likuran! Meron pa! Ah!
Nagko, ngipon na isa, bro, eh.
Ah!
Pati ko ngipon na isa ba? Atras, atras, atras. Atras. Hey. Hey.
Siya mga kaidol. Nagdalawang isip sila na sumugod sa atin. Dahil sakit takot sila sa espadang ito. Ang problema, hindi sila tinatabla ng bala. Maubos ang... Mati na lang.
Walang iya tol.
Sa pagbugo ko lang.
Parang nagmanhid yung
Huli ko.
nakagat pala ako.
Putang. Ay, Diyos ko po.
Nakagat ako ng isa.
Nakagat.
Diyan pa rin sila tol.
Parang may kinakati sila. Siyan pa kayo no. Hindi ko kalain na sa...
Grabe.
Ano nabot mga kadiri?
Pababa na ko tol gini. Nagka bulag ng ribbon ba?
Oh.
Eh, sobrang daghan na guys na. Ko lang ko speak nga. Kuta man din ni Timyong diri dai among nasudlan dai.
Ay gani kinaksan ka ba?
Sa sige mig ano inod ba pangita.
Mga di sinod ay.
Nilayas lagi, ipailayas boarding house ba, nag, nagbundok na lang daw siya.
Masuk kabayad sa tumata ah. Sa man na nga napakan man ka. Tangina.
Tol, pagkikuha ngayon tubig sa tol, huwag mabasa ko tol.
Sin makaidulo.
Sobrang laki po ng
Nakagat si BERDUGO. Nakagat siya ng yung alaga ni Timyong. Yung aswang. Pastilan. Oh, sige, sige. Oh, inom, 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 inom. Ayaw. Ayaw ko ha. Kaya basinog.
grabe.
Sin mga kaidol no. Sayang. Nakagat. Sistem ko ang ngipon na to eh. My God.
Paduguin natin yan tol.
Ha?
Oh, bumaon talaga yung isang kanya.
Itong buhaton na dito.
Hanap ako ng pagtali, tol.
Ito, sandig lang, sandig lang, sandig lang diya. Sandig lang diya.
Paduguin mo, tol.
Ha? Yeah. Ah! Isa pa.
Palabasin yung dugo, tol.
Si mga kaidol, palabasin natin dugo. Ay, pagsaba. Ay, pagsaba ka. Ay, pagsaba. Ay, pagsaba.
Tali, ano?
Malapit na, malapit, malapit sila.
Mga, mga yawa.
Ay, mga kaidol. Hinahanap tayo. Hinahanap tayo. Huwag kang maingay. Huwag kang maingay. Huwag kang maingay, pero ako. Huwag kang maingay. Higa ka lang dyan. Higa na higa lang. Higa na higa ba? Huwag kang maingay. Ayan. Tiisin mo yung hapde.
Grabe pala ang kamandag niya, tol.
Yan mga kaidol. Nakagat si Chris BERDUGO. Sa alaga ni Timyong. Bilis na maga yung sugat niya. Natrap kami dito. Hindi kami makalabas.
So, kala ko na talaga kanina, tol. Baka kasunod na. Sobrang, hindi.
Huwag kang maingay. Huwag kang maingay. Namumutla ka na. Ay, mga kaidol, parang namutla si BERDUGO. Ah. Labanan mo, bro.
Hirap dito, tol.
Huwag kang maingay. Huwag lang. Relax, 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 relax lang. Relax lang. Yan, mga kaidol, no? Ano may paminaw nimo?
Ay, parang naramdaman ko na yung parang gumagapang yung kamandag niya ba.
Ha? Hindi tayo makaalis dito. Hindi kami makaalis kasi nandito yung dalawang aswang alaga ni Timyong sa bandang ibabaw.
Grabe ko yung yung
Sana hindi kami mamalayan dito. Sana umalis sila.
Grabe talaga yung gusto yung pagdala ng sandatang yan.
Oo. Sige. Huwag ka mag- huwag ka mag- Mag- Maglakad ka pa kasi. Punta ka na banda. Gapang, gumapang ka, punta ka na banda. Kailangan makaalis na dito. Para ma, ma ano yan sa sugat mo. Ah, matali natin, mahigpit na tali para hindi, para hindi, para hindi makatag ang kuwan na ang la. Pasti lang basig maas, matakdan to kaswang no, impas kita ni ron. Baka mahawaan ka. Sige na. Sige na na. Tali, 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 tali. Tali ka, tali ka, tali ka. Dito, dito. Yasan na yan.
Parang mabilis. Mabilis gumapang yung
Nag-iba, nag-iba yung kulay yung nag-iba, nag-ibang kulay ng ano mo.
nangitim. Grabe talaga yung kamandag.
Yung kamay mo. At namutla ka na. Tama na. Sabi natin yan.
Kaya pala kanina pag grabe. Hindi ko. First time ko pa nasa lupa yun sila tol. Hindi ko inakala na ganun sila ka-agresibo ba.
Kailangan matalian natin dito sa bandang itaas. Para di makadaga ng lahang ni. Oh. So, yun. Namaga yung ugat bro.
Tol, ganito na lang tol. Pag, pag may, pag may napansin kang kakaiba sa akin, huwag kang magdalawang isip, tapusin mo ako tol.
Hindi, hindi pwede, hindi pwede, hindi pwede. <coughs> Hindi pwede. Gagawa natin ng paraan.
Ay, ayaw ko, ayaw kong maging, ayaw kong maging isa sa kanila.
So, ayan. Sige, ayo, ayo. Ayo, pag-istorya natin. Kaya na nato ni. Kabalo ko bro, ha. This palibot. Ay mga kaubang hunter na to diri. So yan o. Ako po'y nanawagan sa mga kasamahan namin. Lalong-lalo na sa mga kasamahan ni BERDUGO. Sila Kadyo, Rusty, Nolan,
So,
Marky.
mag-ingat sila tol pa. Kasi grabe.
Sana makita niyo yung video ito. Sana makita niyo yung kalagayan ni BERDUGO ngayon. Hindi talaga inasahan na nakagat siya sa alaga ni Timyong.
Kala ko lang talaga yun tol. Isa lang. Hindi ko.
Kung saan, kung saan na paminaw mo? Labanan mo yan bro, labanan mo yan. Hindi pa huling lahat. So sana, ha?
Nahilo ako tol. Parang nanghina ako. Grabe. Hindi ko alam yung ganun pala kabagsik yung.
Gagawin kong lahat bro. Ito, tanggalin natin to.
Pero wala talaga tayong choice tol kung kinakailangan, kung may napansin kang kakaiba sa kilos ko, Huwag kang magdalawang isip na
Huwag ka, huwag ka magsalita ng ganyan. Huwag ka magsalita ng ganyan.
hindi ako.
Tatalian natin to kasi kasama to sa kahapon na kanina na isinusub ko sa sa tubig sa balon. Itong pulang tilang ito. So sana no, ako po iniulit ko po sa inyong lahat. Sa mga supporters ko dyan, sa makakita po ng video ito. Pakishare po, pakishare po, pag maawa naman kayo. Para makita ni, para matulungan kami dito sa mga kasamahan ng mga kasamahan ko hunters kasi si, si BERDUGO talaga nakagat ng alaga ni Timyong. Mabuti lang naabutan ko, pero ito yung sitwasyon na parang kakaiba. Kasi ilang minuto pa.
May nakita ka na bang nakagat nila, tol?
Wala pa ako nakita nakagat nila bro. Ikaw pa. So ayan o. Namutan na si BERDUGO.
Hindi ko na masyadong ma na maramdaman yung isang kamay ko.
Parang namanhid na. So ayan o. So maawa naman kayo pag na-upload tong video ito, masana. Sana makaabot sa mga kasamahan ni BERDUGO. Kadyo, nanawagan po kami sa inyo. Sana matulungan niyo kami dito. Nulan, Rusty, Marky. Sana matulungan niyo ako dito.
Yun lang talaga yung hiling ko sa'yo, tol. Pag ah, hindi na talaga, pansin mo talaga na medyo
Yan to, namumula ng, eh, bro. Parang namumula na yung mata mo bro.
yan yung sabi ko sa'yo, pag may napansin ka hindi na maganda yung kilos ko, inaasahan kita na gawin mo yung gawin mo yung habilin ko sa'yo na ikaw na mismo tapusin mo ako kasi ayaw kong maging katulad sa kanila, tol.
Huwag ka, huwag, huwag ka, huwag ka, huwag ka magsalita ng ganyan bro. Huwag, huwag ka magsalita ng ganyan. Magawa natin ng paraan yan.
Pero alam ko, pipilitin natin makalabas talaga dito, pero kung hindi talaga inaasahan na ganyan yun,
Magawa pa natin ng paraan. Huwag ka magsalita ng ganyan bro.
yan lang talaga yung
Lalabas tayo dito. Lalabas tayo dito. Kailangan makalabas tayo dito.
walang kwenta yung baril, tol. Yan mga tol.
Sige, sige.
Ah, mag ah, mag ano, walang kwenta yung mga baril.
Sige, sige. Yeah.
Hindi sila tinatablan.
Sige, sige, sige.
Ah,
Ah, anong oras ba? Eh, ano mo?
ah, kaya ko pa man ang lumakad, tol, pero pagbigat parang mahina na yung lakad natin ba?
Sige, sige. Dandahan na tayo dito.
Baka hindi asahan tambangan tayo dyan, tol.
Dito, dito, dito. Dito. Oh, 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 oh. Putay na. Bro. Bro, bro.
Ah, sakit ng... Ah!
Shit, mga kaidol. Anong dapat gawin ko dito? Nanghina si BERDUGO. So ayan, kailangan, kailangan namin mag-off cam para ma matawagan ko yung mga kasama natin.
Bigay ka ng babala sa kanila, tol.
Oh. So ayan o, inulit ko po. So makakita po ng video ito, tulungan niyo po kami dito. Kasi si BERDUGO nakagat. At kakaiba na po yung pakiramdam niya dito. Hindi ko po alam kung ano yung mangyari sa kanya. Sana hindi siya mahawaan. Na. Tayo na.
Ah.
Diyos ko po. So ayan.
Tol, kanina.
Dugo, kaya kaya mo yan.
Rinig, rinig ko. Rinig ko kanina nung doon, doon, doon sa doon sa unahan narinig ko yung medyo hindi na tayo, hindi na gaano, parang may sas- daanan dyan sa ibaba.
Kaya mo yan. Ha? Oh. So kailangan tayo mag-off cam kasi pag mag-off cam kami kalo para hindi mahirapan kaming makahanap ng daan pag naka-video po kami. So sana po sa makita ng video to, inuulit ko po sa inyo. Pakipasa po sa mga kasamahan ko hunters para matulungan yung kasamahan ko si BERDUGO, lalong lalo na sa mga kasama ni BERDUGO, yung binanggit ko kanina. So,